Sakit ana. Gisakitan lang na nako pero dili na nako isulno.
Atubang diriyot. Atubang sa iyot. Video ba? Oh.
Okay na proper ba? Proper dito na sa din.
Ako na, ako na sulting lari na. Lara, yan sa
Grabe kaayo kay mura mo dili kabati og sakit.
Murag uneducated ba?
Lisod ra ya sa among lisod ra ba kay sa among part kung kamo mahimong bayot. Tapos inganaon mo. Sungog-sungogon mo maayo. Nonsense kay ka ka istorya oy.
Dito, sa imong mga uban.
Mura kag dili college.
Man, paminawa ra gud na unsa man ka bubo ka buka.
Saba day.
Saba, saba, sa.
Ako buhaton, di na ako madungog. Wa mas ako madungog nimo eh.
Dili nanungog lagi ka.
Dili na nungog man ka niya na kay kag Bruno Mars.
Si sila man to.
Ay sus, manudlo pa gyud ka. Uy, daghan na na uy.
Loy, wala na video loy.
Wala lang.
Grabe kay mo uy, ako lang murag karon ba jud ko makasulti ninyo kay murag kapoy na jud kay sana magsige paminaw <laughs> ninyo. Deporte dili
Remembrance ba first day ba? Oh, sige na.
sakit man na inyong gipanulti pero ako lang jud ang agwantahon sama kayo.
Atubang diriyot. Oh, sige, go.
Sama kayo.
Unsa pa man yun? Oh, sige, go. Sige na.
Day, makuha ta ni day.
Wala away ha. So sila rin kasabi na to.
Ang kasapay sa kuto.
Dili amigo biya mo ko may
Amigo maya mo, di man maminaw na mo.
Lo.
Di api amigo man sa nimo. Apil baya mo, apil baya mo tulo.
Nata na to siya. Nata na to siya.
Tulo day, usa duha tulo.
Mo ano ako ana man.
O maghilom lagi ka pero friend baya mo.
Ay, oh, birds with the same feather flock together.
Mao gani. Naji ka og galing kalibutan pero ganong kamo lagi mo magkuyog.
Ay, buwang day siya.
Dili sunod. Sunod kung di mo gustong makapanakit og tao dapat ipahimutang na ninyo inyong gisulti. Edukado, gusto man kamo maedukado someday ka ha.
Char, what a nice speech.
Basta
Woo! Bravo! Yay!
kuan kay mo oy mga uneducated person kung mao na inyong buhaton.
Wow! Uy, nagdugo ako ilong ba yun?
Educated and educated.
Unsa daw iya? Lo.
Ah, karaa, ah,
Binako ko.
Grabe kay mura mo mga
Oy, Friday! Kanta sa Miss Friday, be.
Sa akong gisuog nimo. Sa ba na akong
gusto ka ako imo So ikaw may gasungog nako, ikaw di mosulti nako.
Hala.
Wala ka kay awa, aw sa paminaw.
Mars lagi ako kay
Tungod sa kadaghan di na ka kahinumdom. Na ay na lang pagbuka-buka sa mong baba.
Bruno Mars, unsa pa to bay? Unsa pa to bay? Bruno Mars lagi. Okay, ah, sila ko.
So, okay ta.
Dili na ta sa dapit.
Ay, na lang ko. Ay, sorry.
Okay na ta, no need na na. Mao lang gyapon, una-una sagot.
Apel ba?
Magsige ka gana, okay na, okay na ta tapos mao lang gyapon mabalik. Kuan.
Ha? Okay na.
Oh, kato na po isa, kato na po isa.
Okay ta?
Di madunggan, igo maga.
Eh, alay lang. Bata. Oh, sila rin kasabi ha, di ako.
Kasa kamoy sulti niya kay amigo man ka mo. Ikaw. Apil ako sabi ito.
Hala.
Ma, sa inyong grupo mas ganahan ko ni, ni Patrick. Kay hilong mo.
Char. Hilomon, sige lang katawa.
Oo. Di, song manungog lang sad.
That means something.
Manungog jud ka.
Ay man to si Friday, pakantahon na ako. Ay, duara di ay.
Ay sige kuan, ibalik ka sa lingkuranan. Ano man? Ngano na ngano man napanas nasa napanas kay sungog nako.
Wow!
Bugal-bugalon jud kay mo.
Ikaw, ang may kinaka, bubal-bugal ta, yung mga butangan. One.
Nonsense kay mo.
Stop na nina ako pagka five minutes, oy.
Tanaw niya ko, Paul.
Ah. Ganina pa ta na to, katawanan.
Able mo baga.
Okay, sa man sa next. Ato lagi siya lagi.
Ikaw, di pa ka malakaw. Kay mabalik na ko dira.
Then, sorry, yet. Wala ko kayo ito. Duot na ako.
Smile sa yot, be one time yot. Ah, sige na, biga-biga na yot. Lo! <laughs> Kita to.
Laki wala ko tinuod.
Pusday.
Picture na.
Dili, video siya, day. <laughs> Ganina pa man siya sig ana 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 ana. Ha? Nasa kumbag.
Sige ka.
Ay, kamoy pa-picture Y M man na siya.
Pa-picture ka na.
Ah, sige.
Sige na, apil ba?
Wa, asa ko ang posing?
Balik ka dai.
Kami doa, hindi na to. Kita daw ah. Yolo sama.
Wala. <laughs>
Kami, kami ninyo ha.
Wait, tapos kurog, kurog pa kuno siyang phone, diri gusto.
Abante ka naman ka.
Unsa naman sad?
Pastilan gini mo.
Mga lagi mangutana ko unsa naman sad. Wa ko mo kuan ako ari ba na nako? Stop na na.
Picture tang duha.
Pa-picture lagi daw silang duha, oh.
Pa-picture, picture ta tulo.
Sige, lakaw na. <laughs> Ala, ang nasa tunga mamatay.
Di ko di ko
<laughs> Gibira.
Sige na, oy, pagdali.
Pagdali. Dali na yun.
Sige na, oy.
Ako, akong pusing mahal ganay pang bench sa kaya kaya.
Gina.
Ang hipon.
Kami lang man. Kita man. Kita man, kami man.
Sige dai, smile dai.
Hoy, ang tulo ba magkaribal oh.
Magkaribal.
Ayo! <laughs> Siya daw ang agawan.
Ikaw na lang karibal lang mo.
Lo. Dili, video.
Sayaw, yin.
Friday ba Friday?
Wala ko pag-imong music video niya.
Gani, gani. Mo ba yung button sa una? Dagan ko yung video sa YouTube, puro binuang.
Butang sa F B, F B.
Nabit ako yung video nga to, nisayaw ko to the, to the max niya, kanta dayo kuan. Ah, share na kasi.
Sus, nalubat.
<laughs> Okay. Stop na.